Lo, sino yun, be? Dami-daming room sa grade 10. Dito pa napadpad yung babae.
Shut up, Bes. Let's see kung hanggang saan lang.
Hi, Beth. Saan yung kala kanina sa Araling Panlipunan?
Tungkol siya sa LGBTQIA+. Andiyan na pala si Ma'am.
Good morning, Ma'am!
Okay, class, please be seated.
Thank you, Ma'am.
Okay, class, meron tayong bagong new student from another school. Please, Iha, introduce yourself.
Good morning, everyone. My name is Maricar Cled from Manila City. So I decided to transfer here in Tiwi Agro-Industrial School because my mother is assigned here in Bicol. So, thank you. Nice to meet you po.
So, kilala niyo na ang bagong new student ngayon. So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa LGBTQ rights are human rights.
Dadami niya kasi.
So, sino ang may alam tungkol sa LGBTQ
rights? Talaga.
O, sige, ikaw, Iha.
Ang LGBTQ rights ay isang karapatan ng mga miyembro na nabibilang dito.
Magaling. Bigyan natin siya ng palakpak. Okay, bye, class.
Bye, ma'am.
Tara, recess tayo.
Aray. Okay, kasi tumitingin sa pinala. Hi, ikaw yung transfer, tama?
Oo.
Nice to meet you. My name is John Lloyd, but you can call me Lloyd.
Okay. Lloyd, saan ba dito yung canteen?
Bakit? Saan ka ba pupunta?
Canteen nga, huwag kang ano.
Tara, dito yon, mali yung dinadaanan.
Ito ang red
Good morning, class.
Good morning, ma'am.
Please be seated.
Thank you, ma'am.
So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa LGBTQ. Pabor ba sa inyo na dapat nagpapabago ng kasarian ang isang miyembro ng LGBTQIA+?
Teacher!
Sinong agree?
Ako.
Sino naman ang disagree?
Kami!
Bakit? Patunayan mo nga.
Pabor ako sa miyembro ng LGBTQ ay ang karapatang magpabago ng kasarian dahil wala silang tinatapak na tao.
No, you're wrong! Dahil yun ang binigay na kasarian ng Diyos, bakit mo pa yung binabago?
Katawan nila yun at wala akong magagawa dahil
Enough! You may now take your seat. Because it's our good time. Class dismissed.
Bye, ma'am.
Hoy, babae, sumama ka sa akin! Halika.
Saan ako dadalhin?
Basta sumama ka lang! Ganitong babae ka.
Saan ako dadalhin?
Para maturuan ka ng Bakit parang pabor na pabor ka kanina sa pagpapatransgender?
Bakit? May pakialam ka ba? Dahil yun yung gusto ko. Mag-agree ako doon.
Bakit? Transgender ka ba? Halika dito, babae ka, hindi pa tayo tapos! Benedict.
Okay ka lang, Belen? Ang sarap.
Hi, Ben!
Hello!
Alam mo yung nangyari kay Janelle?
Hindi, bakit? Nangyari?
Parang may nakaaway ata siya.
Ay, hindi ko naman alam kung paano yan. Pero sasabihin ako sa'yo. Sabi ko, Oo, dahil, ano, yung, ano kasi, yung sa debate, nag-away siya, inaway niya ako doon. Kaya, pinutulan ko siya kasi, una siya nung ano, sabi, oo.
Kaya pupunta muna ako sa isa kong kaibigan.
Ah, sige.
Sige.
Hi, Leia!
May sasabihin ako.
Sino ka? Really? Di ba so shocking? Like, tara na nga, Julie. Bye!
Wait! You will ace!
O, bakit?
Saan ka pupunta?
Wala, mag-CR lang. Tara, sama ka.
Saan kayo pupunta?
CR.
Samahan ko na kayo. Mag-CR lang naman ako.
Ay, shit! Sarado pa yung CR, te. Meron akong ibang daan. Tara.
Sige.
Muna ka na.
Saan ba?
Diyan. Wait lang. Diyan ka lang.
Akala ko dito yung CR.
Diyan ka lang. Ikaw ba yung may kagagawan kay Janelle?
Hindi, bakit naman gagawin kay Janelle?
Umamin ka na!
Hindi nga, hindi nga.
Dito ka nga. Buti nga sa'yo! Ah! Bitch! Hi, be! Oh my God. Like, tingnan mo, anong mukha yan, be? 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 Bye.